Dito na naman tayo sa pinaka-exciting na part. Guys, suga ulit, guys. Uy, may suga ulit. Susuga, suga, suga. Wow. Hindi, yung isa lang. Meron ulit kaming pangpaksiw tomorrow. Ayan po, ayan po. Ayan, akala ko mahuhulog na naman po. Wow. Buhay na buhay. Ayan po. Meron na naman. Suga ulit. More suga, more suda. Ayan po, meron po ulit. Wala? Ay, meron. Very nice po. Uy, meron na naman pong nagpapakita. Yan guys, meron tayong ano, anong tawag dyan? Tambong daw guys. Ayan po, may nagpapakita na namang senyales. Medyo sinuswerte po tayo ngayon. Umaalon na guys. Ramdam na ang alon. Guys, may king crab tayo. Charot. Kaso sayang yung ano, buraw yan, diba? Sayang yung buraw, nakain niya. Pero okay lang, okay lang. Naman. Prito. Wow, guys. Swerte. Uy, ayun, ano yun, ano yun? Ay, ay, may ano po, may bangus. Char. <laughs> Ano tawag dyan? Wow! Barracuda. <laughs> Sinuswerte tayo ngayon, guys. So guys, ganyan siya kahaba ang barracuda. Thank you, Lord. Wow! Sinuswerte tayo ngayon, guys. Guys. Ibang klaseng isda naman ang ating nahuhuli ngayon. Kanina puro suga. Ngayon, puro tambong. Tambong. Uy, hipon? Ay. Ayan guys, meron na tayong shrimp. Shrimp, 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 shrimp. Talakitok. Swerte tayo ngayong gabi. Thank you, Lord.